Hello, hello mga guys, at isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat kung saan man kayo sulok ng ating daigdig. At welcome back to my YouTube channel, Willyboy GK TV sa YouTube at Willyboy the Great sa Facebook page. Okay guys, for today's video ay ating ibigay sa inyo ang listahan ng mga naging presidente mula noon hanggang sa kasalukuyan. At nais po natin magtanong sa inyo mga giliw manonood, kung sa mga presidente, sino ang walang pahid ng anomalya, walang hindi nasangkot sa mga usapin lalo na sa korupsyon o kaya sa paglustay ng kaban ng bayan. Guys, nais ko dyan sa ating description sa below, sa ating comment section, mag-comment kayo kung sino ang naging presidente ng Pilipinas ang wala talagang anomalya, at ating i-rating yan sa 1 to 10 kung sino ang pinakamataas na may anomalya na naging presidente ng Pilipinas. Kasi kaya natin ito binidyo ngayong araw kasi sa kasalukuyang problema po sa ating bansa, na sa akin guys, sa parte ko, ako po ay pinanganak noong 1964 at sa ngayon ay 60 years old na ako. Parang wala po akong naalaala na naging presidente ng Pilipinas na walang problema. Lahat walang perpekto o sa ano, walang presidente na umupo na walang nagrarally, walang nagbabatikos. At siguro naman sa aking pagkakaunawa, yan ay siguro parte ng ating demokrasya. Kaya sa inyo guys, baka may nalaman kayo at ito ay isa ring aral, isa ring pagpupulutan ng impormasyon sa mga hindi alam kung sino ang mga nagiging pinuno ng ating bansang Pilipinas mula noon hanggang sa kasalukuyan. Okay guys, let's go.
Okay. <clears throat> Ang pinakauna mga guys ay si Emilio Aguinaldo, kung saan ang kanyang term ay noong November 2, 1897 hanggang December 14, 1897. Ang pangalawa ay si President Manuel L. Quezon at ang kanyang term ay November 15, 1935 hanggang August 1, 1944. At ang pangatlo ay si President Jose P. Laurel, kung saan ang kanyang term of office ay noong October 14, 1943 hanggang August 17, 1945. Ang pang-apat guys ay si President Sergio Osmeña, kung saan yung kanyang term of office ay August 1, 1994 hanggang May 28, 1946. At ang panglima naman guys ay si President Manuel Roxas, kung saan ang kanyang term of office ay May 28, 1946 to April 15, 1948. Ang pang-anim naman guys ay si President Elpidio Quirino, kung saan ang kanyang term of office ay April 17, 1948 to December 30, 1953. Yan po ang kanyang term of office. Ang pangpito guys ay si President Ramon Magsaysay, kung saan ang kanyang term of office ay December 30, 1953 to March 17, 1957. Ang pangwalo ay sa President Carlos P. Garcia at ang kanyang term of office ay March 18, 1957 to December 30, 1961. At ang pangsyam ay si President Diosdado Macapagal. Ang kanyang term of office ay December 30, 1961 to December 30, 1965. At ang pinakamahabang termino na naging presidente ng Pilipinas ay si President Ferdinand Marcos, kung saan ang kanyang term of office ay December 30, 1965 to February 25, 1986. Corazon Cory Aquino, at ang kanyang term of office ay February 25, 1986 to June 30, 1992.
Okay, number 12, President Fidel V. Ramos, CFBR. Ang kanyang term of office ay June 30, 1992 to June 30, 1998. At sinundan ito ni Erap Estrada, President Joseph Ejercito Estrada, kung saan ang kanyang term of office ay June 30, 1998 to January 20, 2001. Number 14, President Gloria Macapagal Arroyo, kung saan yung kanyang term of office ay January 20, 2001 to June 30, 2010. At President Benigno Noynoy Aquino III, kung saan yung kanyang term of office ay June 30, 2010 to June 30, 2016. Okay, at ang pang number 16 ay si President Rodrigo Roa Duterte, kung saan yung kanyang term of office ay June 30, 2016 to June 2022. Okay, at ang pang number 17 ay si President Ferdinand Bongbong Marcos, kung saan ang kanyang term of office ay June 30, 2022 at hanggang sa kasalukuyan, siya ang ating presidente.
Okay, at kagaya guys ng sinabi natin kanina sa intro ng ating video, sino kaya sa kanila ang talagang walang anomalya o hindi nasasangkot sa mga anomalya sa kanilang pamumuno? Okay, at maraming salamat sa inyong lahat guys, at sana nakatulong itong video, lalo na sa mga estudyante na hindi alam kung sino ang mga presidente na dumaan sa bansang Pilipinas mula noong panahon at mapasa hanggang ngayon. Maraming maraming salamat guys, at please subscribe, like and share sa aking channel. At maraming maraming salamat sa inyong panonood.